CR.
We'll wait for him na lang.
Nagiging ano, nagta-transform. Kasi ba?
Pangit.
Diyan na lang po. Sir.
Once upon a time.
So, anyway, good evening.
Good evening. Good evening.
Hi.
Gandang gabi. My name is Nick.
Paano ba natin? I think this is the first time na nagkaharap tayo lahat, di ba?
Yeah.
Nag-usap tayo ng maayos.
Maayos.
Siguro to start with, gusto ko lang umpisahan <clears throat> yung usapan natin na all of us here, kasama si Kigoy, we all come here in peace.
Okay.
And we're here, nakasama yung good intentions at mabubuti kaming tao. Okay? So, alam niyo yan. At alam din namin na ganun din kayo. Di ba? Kung saan-saan man tayo lahat ng galing. Di ba? Ang daming nangyari ever since nagpunta kami dito, di ba? Hindi ko alam kung <laughs> sana kaya pa ng mga isip nyo na kulang sa tulog, paligo, everything. <clears throat> Yun ang yung nangyari lahat dito ngayon. Kaya gusto lang namin mag-usap kasi since nag-usap na tayo lahat, gusto lang namin sabihin sa inyo kung anong nangyari from our point of view.
Okay.
Diba?
Mm-hmm.
Sige. I don't know kung sino yung <clears throat> gusto mag-start.
Ba't kayo tumitingin sa akin?
Ako na.
Sige, Francine.
Bali, yung nangyari kanina, direct ako na.
Ganun.
Ano lang yung, plan ng lahat yun. Bali, acting lang lahat yung ginawa namin yun.
That was acting.
Yeah, pure acting. Gawa-gawa lang lahat.
Pure acting yung nangyari. For the past few days, if you guys think that we were acting stressed, hindi totoo yan.
Hindi totoo yun.
We were really stressed.
Hindi kami umaarte nun.
And hindi kami umarte ng ganun-ganun lang. But,
But, wala na, kumbaga, binaba na namin lahat ng baraha namin and you guys are really tough and smart people.
smart.
Nahirapan kami. So, Rica here decided
We all decided.
We all decided pala, pero siya yung nag-isip ng plan na kumuha ng recorder at kumuha ng tao na makakatulong sa amin sa labas.
Yeah, all the time.
Na yun nga, nakuha namin ay si Iteng.
Iting.
Sitting talaga yun.
Yeah, si Iting yun.
We were frustrated. Talo kami almost sa lahat ng task. So, kudos to you guys. Very good. Then, feeling namin hindi na namin kaya physical and mental na ano sa inyo, na fight sa inyo. We tried to convince you to play a fair game na a different one because feeling namin disadvantage kami with the number and we're out of the territory, mas alam niyo yung bahay.
So na, we're outnumbered din.
So feeling namin dehado talaga.
So, yeah. So,
So we thought of the game will no longer be about us. The premise of the idea is
It's all about you, guys.
it's all about you.
yung sa may pintuan, gusto namin gumamit na ano.
Tama.
So, akala namin na wala kayong mga puso. Ngayon, I really feel, we really feel bad. We all feel bad kaming grupong to, yung mga guests ninyo, dahil hindi namin alam kung gaano kalaki ang nawala sa inyo. Dahil sa, yun nga, nanalo kami sa task. So, actually, kinakabahan kaming lahat ngayon dahil malamang mawawala yung trust dahil nagsinungaling kami.
Hindi nga ako makatingin eh.
Yun ang punot dulo ng lahat. Sinasabi namin dito na walang katotohanan yung nangyari kanina. Lahat ng sinabi namin ay kasinungalingan. Yung kay Iteng, kasinungalingan. So, I'm really sorry kung
We're very sorry.
dineceive namin kayo the entire day. So, yun. May gusto ba kayong sabihin?
Pero, feeling ko naman somehow panalo pa rin kayo eh, kasi, kumbaga, naipakita nyo yung ibang side nyo. Yung puso nyo. Hindi lang naman, kumbaga sabi ko nga kanina, hindi lang naman sa games to, di ba, pare? So, kahit ako, kung ako yung nasa sitwasyon nyo, gagawin ko rin yung ginawa nyo kanina. Tsaka sa tingin ko naman, naniniwala kasi ako sa good karma eh. Kumbaga, I think kahit sabihin na natin yung pinaka-worst case scenario na maiibig ang isa sa inyo, ganun. Sa tingin ko naman, hindi naman siguro mangyayari yun. Yun yung pananaw ko.
So, yun. Panalo kami sa task.
Yeah. And, huwag kayo mag-alala. Si Iting yung naging choice namin na tao na makakatulong sa amin kasi alam namin mahal niyo siya and alam ni Iting kung bakit niya din ginagawa yon.
We know that he's really close to your hearts.
Para sa inyo yon.
Yeah, for sure.
Para sa inyo yon. And kung ano man yung intention nyo sa desisyon nyo kaninang umaga, alam ni Iting yon. Makakarating kay Iting. Diba? And tandaan natin na yung intention nyo naman is tulong, diba? And yung tulong can be anything. Pwedeng physical na hahawakan, pwedeng pera, pwedeng love. Pero sure, may makakarating kay Iting.
That's what we promise.
Yeah.
<clears throat>
Iting will be okay. Iting will get what you guys gave out. Kahit hindi nyo physically mabibigay kay Iting. Makakarating kay Iting.
For my part naman, I hope Iting would understand if there are consequences. Siya mismo ang nagiging tool to na ginamit niyo as baka siya rin mismo kung malaman man niya and if meron man talagang consequences. Baka he himself would feel bad. Baka hindi niya alam yung consequences din.
Okay.
My part, yeah.
Sorry, hindi rin namin alam. Hindi rin namin alam.
Hindi rin namin alam eh.
Pero naniniwala ako na hindi naman tayo mapahamak. Kumbaga, may mabuting maidudulot din to para sa inyo at para sa amin. And don't lose hope.
Ako, sa akin, personally, mas masakit sa akin kasi syempre nakasama ko sila. Syempre, alam kung gaano kahirap yung ginawa yung task, di ba? Pero huwag kayong mag-alala, panalo kayo. I mean, hindi kayo nagkamali sa desisyon nyo. Ang importante lang naman dito, yung maninindigan ang bawat isa sa inyo, yun lang.
Panalo pa rin kayo.
Hindi kayo talo. Trust me. You made the right decision.
So yun.
Tsaka, don't be sad. Di na naman ito ang buhay eh. This, there's always tomorrow. Diba?
Pero gusto ko talaga sana malaman kung... Pero hindi pwedeng sabihin malamang.
Hindi namin kasi pwede sabihin.
Oo nga.
It's done.
Yes.
Grabe.